So yun, hi loves! Welcome back to my YouTube channel. So karon diay is kuyugi ko sa among himuon para sa amoang finals. So diri is ga-ready na lang akong mga kauban para sa amoang intro sa amoang advocacy na video nga among himuon. So diri makita nimo no is wala pa jud ni gasugod kay ang amo pang giuna is intro pa, so gabidyo ra sila didto sa may highway ang akoang kagrupo. So dinha nagkalingaway ra mi og chika-chika sa akong mga classmate. So diri niduol lang akoang classmate nga si Ate Jang, nagpusing-pusing og ayo-ayo sa iyang sanina. So dira no. So mga pila mi ka minutes dira nga gahulat ug mahuman tong sa among intro kay mo sugod na pud mi sa among next na location na videohan. So diri is nagkalingaw mi og katawa so dira lipay kay ko. So dahil no guys, usahay is makaingon akoang parents nga mas lipay daw ko pag naa ko sa gawas, pero tinuod jud siya nga mas lipay ko pag naa ko sa gawas kay mawala man nako ang stress o ana jud ang mga like para namong college student, makagawas mi, murag di na mi maka stress free ana. So mao to no, naabot tag bisag asa nga chika, so balik. So dira is gahulat gyapon mi. While gahulat mi is gachika-chika ra mi sa akong mga classmate. So diha nagchika mi about sa Badjao nga among na agian tong una. So dira ako nagikuha kay mo adto mi sa next na among videohan. So diha kuyog naming tanan. So gauna ang mga laki namo ug diha niduol ang akong amiga or unsa ba ni siya, amigo ba ni? Charis. Bitaw ko na siya guys. Bisexual na siya. So dira no is padulong na mi mangita na mig laing location. So kaning amoang himo nga video is para ni sa amoang finals. So gipahimo mi og advocacy. So among gihimo is all about siya og like kanang helping and creating a Basta nalimot ko, guys, about siya sa kanang magtabang-tabang ba. So dako po siya impact sa ato ano. So dira is mao na ni ang third nga among location. Diri na among finals nga location para mo sa second shoot para sa video namo sa advocacy na dira is sa terminal. So dira is gahulat na lang mi kay gi-arrange mi sa amo ang bali ang amo ang leader sa amo ang team. So gi-arrange mi niya dira, guys, gahulat na lang mi nga kami na pud ang kuan sa camera. So kauban ako dira akong amiga. So dai no, kanang akong amiga nga tapad dira is almost mo 2 years or 3 years na niya na kay nagka-classmate mi grade 11. So karon nga first year college abot. So di na is human na mi sa among third nga shoot. So next ani ron is ang amo ana pong fourth na nagpusing-pusing pa akong mga amiga. So diri is ako nang gibutang ang ako ang cam. So niadto ko sa akong kauban. So diri siya act of kindness, kanang like basta motabang ana mo ni siya among about sa among advocacy shoot. So nagbayig pa dira ang ako ang kauban kalay kanang cameraman ug amo ang leader. So as a college student is dili sayon samot na og like mga ingani nga mag-video. So para sa akong mga no, sa mga padulong og sa mga college na is laban lang jud, tapos para sa pangandoy padayon lang tang tanan. So walay lisod kung kayanin nimo ang tanan, no. So ingana ning mga college. So para pud sa mga nagpadulong pa ug college pa, ayaw mo kawala og paglaom, padayon lang para sa atong mga pangandoy. So diri is ga-arrange pa sila sa pikas kay bali duha ni siya sa pikas na ay kauban nako. So sa pikas is kami. So gitudloan mi dira unsa amo ang buhaton. So ako diay to didto chikas ko sa akong best friend, no. Chikas sila kung unsaon pagkuan plastar ana. So kani siya, guys, is wala pa ni siya diri gaulan pero di ra kay mailado sa cam pero gadagom na jud ni siya. So diri sa among naagian sa pag-video, no, para lang jud nga para sa among grades, para di mi mabagsak is Amo jung gipaningkamutan bisag unsa na ning orasa nga nangadto mi diri nga walay pamahaw, tapos unsa na ning orasa nga nakakaon og paniudto, dayon amo pang gipaniudto is dili jud siya nga totally nga kan-on kay hapon na jud kaayo siya diri. Nahuman mi, guys, tapos pagpadulong pa namo ani sa last shoot, by the way, wala na ko ka video sa last shoot kay gaulan na siya, lisod pud mabasa akoang cellphone. So no, para lang gyud sa grado nagkalisod mi diri bisag nangaunsa na mi. Mao na siya, guys, nga amo gyapon gipaningkamutan nga mahuman namo siya. So as karon nadunggan ninyo, so pasensya na kaayo sa akong tingog kay hangtod karon wa pa gyapon naayo ang akoang subaw ug sipon ug ubo. So dira gikuha nako ang cam, balik na pud nako, no. Daghan kay sig agi-agi dira nga like kanang mga kabantay buwan ng mga like badyaw ana dira oh. Nakuyawan ko sige lingi sa akong cam kay basin og hilabtan. So then no, padayon is diri nga time is wala pa siya gadag-om. So mga paghuman namo ani, nibalhin na pud mi, mobalhin na pud mi unya sa lain nga location. So kani diri is gadag-om na jud siya, guys. So next ana, guys, dira na tan-awa ang badyaw, guys, aga sayaw-sayaw eh. Talented man pud diay, charis, joke lang. So dira, guys, no, is sa next shoot diri na sa amo sa People's Park sa Mabinay diri sa amo ano. So na una dira is nagka lingaw pa mi kay may kasugod sa next shoot namo. So mao na siya na dira, guys, nakalingaw mi sa among classmate kay gituyok dito anang kuan oh, sabay tawag ana tuyok-tuyok ba na balo, basta kamo na bahala. So diri, guys, is nagsugod na jud ni siya hinay-hinay og taligsik. So taod-taod ninyo makita is wala na ko nabantayan dahil sa pag-video na ako makita dira, guys, nga ni medyo more siya ni blurred ani gabon kay nisugod na siya kusog ang taligsik, guys. Dira oh na nagkalingaway mi sa akong classmate and akong amiga. So kanang naka-black is man dako na siya age namo, so mga like 20 plus na na siya siguro. So dira ni sulay pud ko na nagkalingaway mi siya. Ano, like balik sa pagkabata ana, childhood ba no. Nagkalingaw mi dira, guys, nakatawa pa pag-ayo kay dali kay kong nadumdumas.
So as long as kaya nato nga maglipay-lipay, so maglipay-lipay jud ta. Bisag stress na kaayo ana. So diri is naka higayon na jud mi lipay-lipay. So diri guys is akong gibalhin ang camera. Makita ninyo sa langit na nidag-om na siya. Na, kay ga ang among kauban dito atong duha ka buok nga laki, among leader ug amo ang cameraman, kay nagkuan pa sila, gahuna-huna pa sila unsa next namong i-shoot ana. So dira no. Taud-taud na guys is mo action na siya og blurred ang cam kay nitaligsik na siya, murag naigo siguro sa natuluan siguro sa taligsik ang cam ani. So nako nabantayan nang pasensya na kay guys. So dira hapit na mahuman mo ni siya ang among last shoot diri sa poblasyon sa amoa sa Bali City na siya diri sa amoa puhon. So dira no. So actually guys, wala na ako katiwas video kay sa pag last shoot namo ani human pa mga pagpanimo para sa kay pa may paniudto is nabasa jud mig ulan kay niulan na jud siya guys. So karon hantod karon pa gyapon wala akong subaw, balik-balik gyapon ang akong gipaminaw. So bisag unsa guys, basta para sa atong grado, para sa atong pag-eskwela, para sa pangandoy, padayon gyapon na. Thank you and God bless.